Maraming salamat sa nagsubaybay sa kwento ng pamilya ni Nanay Candida. Maraming salamat din sa ating mga members, sa mga nag-sponsor at sa mga nagpadala ng kakaunting halaga. Malaking tulong na po ito, mga idol. At maraming salamat din sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload, sa mga nag-likes at sa mga nag-share. Maraming salamat sa iyo, mga idol, dahil makakatulong ito para lumago pa ang ating channel. Maraming salamat din sa mga OFW sa buong mundo, lalo na ang mga OFW na nagpapadala sa atin. Maraming salamat sa inyo, sa mga baker, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo, mga idol. Maraming salamat din sa mga luma natin na mga kaibigan at mga members sa ating channel. Maraming salamat kay Idol Luz Paul, kay Miss Miami Laurel, at kay Idol Marvin Maliberan. Maraming salamat din kay Idol Roman Villanueva. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad naman na napagtanto nila ni Bituin kung sino-sino ang mga nilalang na nasa paligid. At pagkatapos, nakita nila ang isang nakasuot ng salakot na humarang doon sa kanilang daraanan. Agad na nakikilala ito ni Bituin, walang iba kundi ang namumuno sa grupong Dasyado na binuo ng kanyang asawang si Botyok, itong si Isagani. Agad naman nawika nitong si Bituin. Kuya Isagani, kayo pala. Maraming salamat at nandirito kayo. Lihim naman na nagpapasalamat ang dalawang mga tanod na kasama nila ni Bituin dahil kahit na hindi nila kilala ang mga nilalang na nasa paligid, batid nilang kakampi nila ang mga ito. Nakakaramdam na ngayon ng kaligtasan ang mga ito galing sa mga humahabol sa kanila na mga kalabang nilalang. Agad natanong naman na wika nitong si Isagani doon kay Bituin.
Bakit, Bituin? Nakakasagupa na ba ninyo ang ating mga kalaban? Agad naman na sinabi nitong si Bituin ang mga pangyayari doon sa unahan at sagot nitong si Isagani. Kung gano'n, magpatuloy na kayo. Mukhang nadali si Kiram ng mga kalaban. Tumuloy na kayo at kami na ang bahala sa mga sumusunod at humahabol sa inyo. Kailangan pa nitong si Kiram na magamot. Wika naman itong si Bituin. Mag-iingat kayo, Kuya Isagani. Malakas ang mga iyan. Hindi pangkaraniwan ang kanilang kalakasan, hindi lamang sa pakikipaglaban, kundi pagdating sa mga aspetong usal. At ilang sandali pa, muling umuusad na sina Bituin, habang sina Isagani naman agad na kumilos na ang mga ito. Sinalubong ng mga ito ang nasabing mga kalaban na sa mga pagkakataon na iyon, tuluyan na nilang napatay ang mga replikang ginawa ni Hiraya. Ang mahigpit na bilin nitong si Isagani, susubukan nila ang lakas ng mga kalaban na nilalang. Ngunit kailangan nilang tumakas at lumayo kapag malalagay sila sa alanganin na sitwasyon. Kailangan lamang na pag-aralan ng mga ito ang maaring kahinaan ng kanilang mga kalaban. Ilang sandali pa habang pasalubong ang kanilang mga grupo, naramdaman na nila ni Isagani ang lakas ng presensya ng mga kalaban. Agad na inaabisuhan nitong si Isagani ang kanyang mga kasamahan na abangan nila at gumawa na agad ang mga ito ng mga orasyon at maglatag doon sa paligid ng kakahuyan. Pagkatapos agad ng nagbato at naglatag ang mga ito ng mga orasyon habang nakahanda na. Batid nilang naramdaman na din sila ng mga kalaban na ito. At ilang sandali lamang dito na napang-abot ang mga grupo ng mga ito. Agad na itinarak nila ni Isagani ang kanilang mga nakaabang na mga usal. Kaya agad na nagkakaroon na ng matinding bakbakan. Matinding sagupaan agad ang nagaganap doon sa kakahuyan. At dito nila napagtanto at naramdaman kung gaano kalakas ang kanilang mga kalaban. Sa loob lamang ng ilang mga minuto, napagtanto ng mga ito Kung gaano kalakas ang mga kalabang nilalang, dalawa agad sa mga kasamahan nitong si Isagani ang tinamaan ng malubha. Mabuti na lamang at maagap sina Isagani at itong si Lolo Maximo. Nagawa agad ng dalawa na mailigtas ang kanilang dalawang kasamahan at nagawa din ng dalawa pa nilang kasama na mapapatras ang isa sa kanilang kalaban nang tamaan nila ito ng mga pag-atake. Ngunit hindi pa rin iyon sapat. Wika naman itong si Lolo Maximo. Mukhang alanganin nga tayo, Isagani. Malakas nga ang mga nilalang na ito. Hindi lamang sa mga orasyon, pati na rin sa pakikipaglaban. Mukhang alanganin nga tayo. Kailangan na natin na umalis. Ngunit itong si Sagani, malaki pa rin ang tiwala nito na makapitas sila sa kanilang mga kalaban. Sagot nitong si Isagani. Tama ka, Lolo Maxi. Ngunit sa tingin ko, kaya ko pa rin makapitas sa mga ito. Sa likod ko lamang kayo. Ako na muna ang bahalang umatake sa mga ito. Alalay ka lamang, Lolo Maximo. Sagot naman agad ng matanda na naintindihan ang gustong gawin nitong si Isagani. Mag-iingat ka, Isagani! At ilang sandali pa, biglang umatake na itong si Isagani ng ubod ng bilis, sabay din ng paglatag ng mga orasyon sa mga sandaling iyon. Sa kabilang bahagi naman ng mga kakahuyan, dumaan naman sina Botyok doon at papunta na ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Isagani. Napansin nila kasi ang kakaibang mga pangitain sa gabing iyon. Kaya agad na nagpunta ang mga ito. Hindi nga lamang nila nakakasalubong ang grupo nila ni Bituin dahil papasok na ang mga ito doon sa sentro ng lugar ng bintangan. Sa sandaling umatake naman itong si Sagani dahil gamit nga ang kanyang malakas na mga kakayahan at karunungan sa mga usal, nagawa nitong matamaan ang isa ng matindi na ikinagulat pa ng anim na mga kalaban. Hindi nila inaasahan na malakas din pala ang grupong humarang at kumalaban sa kanila. Kaya agad nang pinagtutulungan itong si Sagani. Nang makita naman iyon nila ni Lolo Maximo, agad nawika ng matanda.
Kailangan ng tulong ni Isagani. Kayo na munang dalawa ang bahala sa dalawang ito. At gamit naman ang karunungan ng matanda pagdating sa mga kakayahan sa putik, agad na nakalapit ito doon sa kinaroroonan nila ni Isagani. At habang naglalaban ang mga ito, nakakaramdam ang mga ito ng mga presensya na galing sa ibang grupo. Ngunit napapangiti itong si Isagani at Lolo Maximo, pati na rin ang kanilang mga kasamahan, dahil pamilyar sa kanila ang mga presensyang ito. Ang mga presensyang ito galing doon sa grupo nila ni Botyok, ang kapitan sa lugar at namumuno sa kanila. Wika naman agad nitong si Botyok habang papalapit ang mga ito doon sa mga naglalaban na dalawang grupo. Tama nga ang ating mga hinala Samael. Kailangan natin ngayon na tulungan sina Kuya Isagani. Mag-iingat lamang kayo sa mga ito. Talagang malakas ang ating mga kalabang ito at isang pagkakamali lamang maaring mapupuruhan tayo. Hindi agad natin matutulungan ang bawat isa. Batid kong sa lakas ng mga ito, mahirapan tayong gawin ang mga bagay na iyon. Naramdaman naman agad ng mga kalabang nilalang ang presensya nila ni Botyok doon sa kanilang kinaroroonan at napagtanto ng mga ito na alanganin na ngayon ang kanilang sitwasyon dahil sa pagdating ng dagdag puwersa ng kanilang mga kalaban. Kaya nagpasya na ang pinuno ng mga ito na kailangan na munang umatras sa labanan. Malubha din kasi ang tama ng dalawa sa kanila dahil sa ginawang pag-atake ng grupo nila ni Isagani. Agad nang gumawa ang mga ito ng mga orasyon para makatakas na agad. Subalit hinabol ang mga ito ng grupo nila ni Isagani at Botyok. Desidido talaga ang mga ito na makuha ang mga kalabang nilalang. Pagkakataon na nila ito at ayaw na nila ni Botyok na masayang ang sandaling ito. Ang isang membro naman ng The Shadow ang naiwan na lamang doon sa dalawa nilang mga kasamahan na mayroong matinding sugat at pinsalang natamo.
Habang hinahabol nila ang mga kalabang nilalang, naabutan nila ang isang nakabulagtang kalabang nilalang doon sa kakahuyan. Nabatid agad nila na mga kasamahan ang mga ito ng kanilang mga hinahabol na kalaban, batay na din sa kasuotan ng mga ito. Ngunit sobrang nag-iingat pa rin ang kanilang grupo dahil baka patibong lamang ito ng kanilang kalaban. Ngunit nang mapagtanto nilang hindi ito huwad na katawan o isang patibong, agad na inutusan nitong si Botyok na bitbitin ang nilalang. Nabatid nilang wala na itong buhay. Napagtanto naman agad nitong si Isagani na ang nilalang na ito ang kanyang tinamaan ng pag-atake kanina. Iniwan na lamang kasi ito ng kanilang mga kalabang nilalang para mas mabilis ang pag-usad ng mga ito para tuluyang makalayo sa grupo nila ni Botyok at Isagani. Umabot ang kanilang habulan doon sa kabilang baryo. Patuloy nilang hinahabol ang mga kalabang nilalang doon sa baryo ng Tag-ibong. Ngunit habang patuloy nilang hinahabol at sinusundan ang kanilang mga kalaban, biglang nakakaramdam naman ngayon ang mga ito ng iba pang mga presensya doon sa paligid ng kakahuyan. Kaya agad na inaabisuhan itong si Botyok ang lahat ng mga kasamahan na tumigil na muna ang mga ito sa kanilang pagtakbo. Ang iniisip kasi ngayon itong si Botyok, baka mga kasamahan ang mga ito doon sa grupong hinahabol nila at pumasok na ang kanilang grupo sa lungga ng kanilang mga kalaban. Kahit na nagtataka pa itong si Botyok kung bakit dito sa baryo ng Kang Ibong nagpunta ang kanilang mga kalaban, inutusan pa rin niya ang kanyang mga kasamahan na tumigil na muna para makasigurado ang mga ito doon sa paligid ng kanilang kinaroroonan. Samantalang ang mga naramdaman nilang mga presensya na mga nilalang, biglang nasipat na nila ang mga ito na mabilis nang pumalibot sa kanilang kinaroroonan. Agad nawika nitong si Botyok. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Bakit kaya hinarang tayo ng mga mandirigma sa baryong ito? Sabad na wika naman itong si Isagani.
Masama din ang hinala ko sa mga ito, kaibigan ng Botyok. Mukhang hindi ito tama. May nasipat din ang mga ito na tatlong mga nilalang ang dahan-dahan na lumalapit sa kanila. Galing ang mga ito doon sa kasulok-sulukan ng mga kakahuyan. Sa bahaging kinaroroonan kasi ng mga ito, nasisinagan ito ng liwanag ng buwan, kaya kitang-kita nila ang ginawang pagpalibot ng mga nilalang na ito na mga mandirigma sa baryo ng Tag-ibong sa kanila at ang paglapit naman ng tatlong mga nilalang sa kanilang kinatatayuan. Agad naman na namukhaan nitong si Botyok ang isa doon sa tatlo nang tuluyang makalapit na ang mga ito sa kanila. Isa ito sa mga kagawad ng lugar ng Kang Ibong. Agad na tanong nito sa kanila, "Ano ang ginagawa ng mga opisyalis galing sa kabilang baryo, ang baryo ng Bintangan, dito sa aming lugar? Bakit kayo nangahas na pumasok na walang pahintulot?" Agad naman nasagot nitong si Botyok, "Batid kong alam niyo na ang dahilan. Napaka-imposible naman na hindi ninyo nasisipat o namataan man lamang ang mga nilalang na hinahabol namin na namimisti sa aking baryong pinamumunuan at namimiktima. Batid kong nakita ninyo ang kanilang pag-ibis dito sa baryo na ito." Ngunit lihis ang sagot ng mga ito at galit pa ang mga ito sa kanila dahil sa kanilang pangahas na pagpasok sa baryong ito. "Umalis na kayo kung ayaw ninyong magkaroon ng alitan at hindi pagkakaunawaan ang ating mga baryo. Teritoryo namin ang lugar na ito at mga pangahas lamang kayo. Wala kayong karapatan na pumasok sa aming baryo na walang pahintulot sa aming kapitan." Napangiti na lamang itong si Botyok sa kanyang narinig. Lalong lumakas ngayon ang kanilang hinala tungkol sa mga ito. Agad nawika naman itong si Botyok doon sa kanyang mga kasamahan.
Tara na, Kuya Isagani. Umalis na tayo sa lugar na ito. Tahimik lamang din na tumalikod ang mga kasamahan nitong si Botyok dahil batid nila ang kanilang sitwasyon ngayon. At tulad ni Botyok, malaki ang hinala ng mga ito na may kinalaman ang baryong ito sa mga nilalang na umaatake sa kanilang lugar. Agad na nagtakbuhan na ang grupo ng mga ito papalayo doon sa baryo ng Kang Ibong. Samantalang doon naman sa baryo ng Kanlasog, kahit sa mahigpit na pagbabantay na ginawa ng grupo nila ni Kapitan Tuto at Hippie Dennis Robles o mas kilala sa tawag na Nunoy, nakakalusot pa rin ang mga kalabang nilalang at kamuntikan na namang madali ang isa pang albularyo ng lugar na iyon. Mabuti na lamang nagawa nitong lumaban hanggang sa pagdating ng grupo nila ni Nunoy, Gado at Kimba doon sa kanyang lugar. At natulungan ang matandang albularyo at mailigtas sa kamatayan. Gayon pa man, isa pa rin itong palatandaan na walang sinasanto ang mga kalabang nilalang na ito, kahit nabatid ng mga ito kung gaano kahigpit ang ginawang pagbabantay doon sa lugar. Samantalang ang grupo naman nila ni Botyok, agad nang bumalik ang mga ito doon sa kanilang lugar. Ngunit dumiretso muna ang mga ito doon sa kanilang tagong kuta, doon sa abandonadong gusali, para gamutin ang mga sugatan galing sa grupo nila ni Isagani. At naabutan nila ang tatlong mga kasamahan ng mga ito. Bilin nitong si Botyok sa grupo ng Dasyado na huwag munang lumabas ang mga ito at magpapakita hanggat hindi pa dumating ang mga namumuno galing sa kabilang mga baryo, ang baryo ng Sinawahan at ang baryo ng Ulabe. Kailangan nilang pag-ingatan muna ang kanilang mga kilos at galaw at pagalingin muna ang lahat ng mga sugatan sa kanilang grupo. Nandoon din ang bangkay ng napatay nila na membro ng mga kalabang nilalang. Kailangan nilang imbestigahan muna ang mga ito at makikilala ang pagkakilanlan. Muling wika nitong si Botyok.
Kayo na muna ang bahala sa bangkay na ito, Kuya Isagani, Lolo Maximo. Babalik na lamang ako bukas ng umaga. Kailangan kong bumalik muna doon sa barangay hall para alamin ang kalagayan ng aking mag-ina. Kasama nitong si Botyok ang kanyang anak na si Samael at ang mga kagawad at mga tanod. Agad nang bumalik ang mga ito doon sa barangay hall. Naabutan pa nila ni Botyok sina Bituin doon sa barangay hall at nakita nilang kasalukuyan ng ginagamot itong si Kiram. Agad na nabatid nila ni Botyok na matindi ang naging sagupaan ng grupo nila ni Bituin kontra din ang mga kalabang nilalang. Makalipas naman ang ilang mga minuto, nagpasya itong si Botyok na umuwi na muna ang mga ito doon sa kanilang tahanan. Isinama na ni Botyok itong si Kiram doon sa pag-uwi doon sa kanila para makapagpahinga ng maayos ito. Sa araw na iyon, nagpapahinga muna ang mga ito at nagplano sa susunod nilang mga gagawin. Ngunit pagsapit ng hapon na iyon, biglang napabalikwas itong si Botyok nang makakaramdam ito ng kakaibang kalakasan ng presensya sa paligid ng kanilang bahay na sobrang ipinagtataka nito ngayon. Ilang sandaling pinakiramdaman ito ng kapitan at pagkatapos nang dumungaw na doon sa may bintana, itong si Botyok, nakita niya doon sa unahan, doon sa gilid ng kanilang mga sagingan, ang maraming paru-paro. At nakakaamoy ngayon itong si Botyok ng kakaibang halimuyak na sobrang napakabango. At ilang sandali lamang, may nasipat siyang apat na mga nilalang ang nakatayo doon sa gilid ng mga puno ng kahoy na nandoon lamang sa unahan ng kanyang taniman. Pilit na inaaninag ang mga ito at kinikilala nitong si Botyok. Batid niyang hindi kampo na ng kadiliman ang mga ito dahil batay sa mga presensyang naramdaman niya. Galing ang mga presensya ng mga ito sa aral ng kanan. Kaya nakapagpasya na itong si Botyok na lumabas na ng kanyang kwarto. Pagkatapos, hinahagilap nito ang kanyang mag-ina na nandoon sa may kusina. Nagulat pa nga sina Bituin nang sabihin nitong si Botyok ang kanyang natatanaw at mga nararamdaman dahil sina Bituin at ang kanyang anak na si Hiraya Walang nararamdaman ang mga ito na mga presensya. Kaya wika na lamang nitong si Botyok. Huwag niyo nang pansinin ang mga sinasabi ko, Bituin. Magpatuloy na lamang muna kayo sa mga ginagawa ninyo. Lalabas lamang ako. At pagkatapos tuluyang lumabas na itong si Botyok doon sa kanilang bahay. At nagmamadaling naglalakad na ito ngayon papunta doon sa unahan kung saan doon niya nakikita ang bulto ng apat na mga nilalang. At habang naglalakad itong si Botyok, lalong sumisidhi ang amoy na sobrang napakabango at mas dumarami pa ang mga paru-paro na mabilis na nagsiliparan papasunod sa kanya. Pamilyar sa kanya ang mga paru-parong ito dahil simula ng bata pa siya, nakikita na niya ang mga ito. Ang mga paru-parong ito ay ang mga alaga ng kanyang Nanay Candida. Kaya malakas talaga ngayon ang kutob nitong si Botyok na nasa paligid ngayon ang kanyang Nanay Candida at maaring isa doon sa apat na mga nilalang na nakikita niya galing doon sa kanilang bintana ay walang iba kundi itong si Nanay Candida. Ilang sandali pa nang tuluyang makalapit na itong si Botyok doon sa mga kakahuyan, tuluyang nakita na niya ang hitsura ng apat na mga nilalang. Nakatayo at nakatitig din ang mga ito sa kanya. Ang tatlo sa mga ito hindi kilala nitong si Botyok. Kakaiba kasi ang kasuotan ng tatlo. Ngunit hindi din maikaila nakakaiba ang antas ng kalakasan ng mga presensya ng mga ito. Ngunit ang isa sa apat na mayroong mahabang buhok na abot na yata sa lupa na kulay puti ay si Nanay Candida. Hindi na malaman pa nitong si Botyok ang mga dapat niyang maramdaman. Sabik na sabik ito na makitang muli at mayakap ang kanyang Nanay Candida.